So what's up guys? Welcome back to my channel. So samahan niyo kami na mamasyal dito sa um, sa Bușteni. So galing kami nito ng Sinaia. Uh, ipapasyal ko yung kaibigan ko. Pupunta kami dun sa uh, kung saan nag um, nag uh, shooting yung Wednesday. And um, <clears throat> so ayan, samahan niyo kami. So, andito kami sa train station ng Sinaia papuntang Bușteni. So ayan, medyo uh, nangangapa pa kami <laughs> kung saan kaming uh, linya pipila. So dito kasi may line-line or may linya-linya. So like line one, line two, line three. So ayan, hindi pa kami masyadong marunong. So merong screen doon. Dapat pala titingnan mo kung anong linya ka dapat pipila. So ayan, inaantay na namin yung train namin galing dito sa Sinaia papunta ng Bușteni. So uh, sa mga nag-P M pala sa akin kung magkano yung sahod dito sa Romania, ang as of as of um as of what's the month? As of month of July twenty twenty-five, meron na pong mga nagpo-post uh, hiring. Um, kung dito ka sa dung, kung dito ka na sa Romania, kasi iba yung iba yung um, iba yung sahod sahuran ga, from kung manggagaling ka ng Pinas. So from Pinas, I think yung basic salary na ngayon is seven hundred euro. And yung after, kunwari po, matapos mo yung two years mo dito and mag-a-apply ka sa ibang employer, ang I think ang pinaka ano na ngayon dito is one thousand euro to one thousand three hundred. So yun yung mga uh, nakikita ko pag may mga nagpo-post sa community na namin dito. So ayan, dumating na yung um, train namin. Um, medyo marami yung tao. Um, <clears throat> ang tagal na na, actually ang tagal na ng video na to. Ngayon ko lang naisipan na i-edit at lagyan ng um, audio. <laughs> Kasi, ewan ko ba, nawala na ako ng gana. Nawala na ako ng ganang mag-vlog.
Pa pahuli na tayo kasi hindi naman tayo papasok.
Kasi, um, kasi, <laughs> kasi hindi ko rin naman din napapakinabangan yung sinasahod ko dito. Joke.
Pahuli na tayo, bakla, kasi hindi
Anyway, so ayun na nga. Um, so pag dito ka na na-hire, ang, ang starting salary mo is pinakamababa is one thousand.
Kasi once na natapos mo yung contract mo dito, pwede ka nang mag-demand ng higher salary. <clears throat> So, ayan guys, um, yun lang. <laughs> Oh my God, hindi ko alam kung ano sasabihin ko actually. So, ayan, enjoy na lang natin yung view papunta ng Bușteni. So, mabilis lang to. I think it's just fifteen minutes or ten yung ano, yung biyahe papunta dun sa Bușteni. And, uh, yun pala, yung iba ding mga nagtatanong sa akin kung paano yung day off dito. Dito, no, um, <clears throat> swertihan lang din dito. Pero mga employers na sumusunod talaga sa kontrata, di ba usually nakalagay naman sa kontrata eight hours per day, tapos yung off twa-, once a week. Meron dito mga employer na hindi sumusunod. May mga nalalaman ako dito na nagtatrabaho sila up to fourteen, fourteen hours, fifteen. Actually, dun sa dati kong employer, umaabot din ako ng fourteen. So, pag ano naman, pag, ah, kung galing kang Middle East, hindi ko alam kung ano yung sa Hong Kong. So, sa Middle East, medyo ganun din yung trabaho, no? Lalo na pa, actually worse pag Ramadan. Pero, meron akong mga kaibigan na galing sila ng Middle East. Kino-compare nila, actually, mas worst yung nai-experience nila dito compare dun sa Middle East. So, iba-iba, iba-iba. Hindi naman ibig sabihin, eh, di ba, yung expectation kasi, yung, yung expectation ko dati na mas okay dito kasi Europe na nga siya, hindi siya, alam mo yun, hindi sila yung mga close-minded. Yun pala, may mga worst, may mga worst pang employer compare sa mga taga Middle Eastern. Middle Eastern? So, ayan, pag ano naman, pag, ah, um, andito ka na at alam mo yun, kung di ka naman na din, di ka naman din sinasaktan, pinapakain ka naman ng maayos, tapusin mo na yung kontrata mo kasi after two years, pwede ka nang mag-demand, di ba? And, um, dito sa Romania, ah, medyo ano pa, medyo mahigpit pa sila. Like, um, kunwari, pwede kang ipa-deport ng employer mo pag kunwari, ano, ah, nagkaaway kayo, tapos ganyan, pwede ka nilang i-deport. Meron din talagang mga employer dito na sobrang sasama ng ugali. Alam mo yun, meron din namang sobrang bait, sobrang generous, sobrang ano. So, ayan, ito na guys. Medyo malapit na kami nito sa ano, sa Castle ni Wednesday. Eh, kailangan mo lang, kailangan mo lang lakarin. Hindi ko na-check kung may Bolt dito or Uber. Pero maganda naman din yung view habang naglalakad ka at hindi siya gaano kainit. So, kaya nilakad na lang namin.
So, ayun na nga. So, huwag kayong mag-expect nyo when you go and work abroad, expect the, the worst. Expect the unexpected. Kasi pumunta ka naman din sa abroad para magtrabaho, but it doesn't mean na hayaan mo na lang din sila na abusuhin ka. Kung alam mo naman din sa sarili mo na grabe na yung abuso sa'yo, ay meron namang mga ano, meron namang mga first is mag-complain ka sa agency. Pag di ka pinakinggan ng agency, mag-complain ka sa, sa ano, sa embahada. Ang problema dito, wala pang embassy. I mean, meron na siya pero hindi pa sila fully nag, uh, ano, nag, uh, nag tumatanggap ng mga iba't ibang transactions. Parang sa meron dito ano pa lang, pag-ano ng passport, pag-renew ng passport, pero yung mga uh, yung mga tulong, usually no, alam niyo naman din na um, pag mga ganun, mas pumapanig sila sa employer. Alam niyo naman dun, mapasaan man kayo, Middle East, somewhere in Asia, kahit dito, ganun din yung nangyari. Mas more on yung ano nila, mas kinakampihan nila yung ano, yung employer. So, ayun. Andito na nga guys, ito na yung Castle ni Wednesday. So this, uh, nung pumunta kami dito, uh, so nung pumunta kami dito, uh, I think this was on September last year. So ngayon ko lang siya na-upload. <laughs> So ayun na nga, um, <coughs> excuse me. Uh, September to, tapos ngayon ko lang siya na-upload. O, diba? Ganun ako ka, ano, ganun ako ka-active. So, alam niyo sa YouTube, sa pag-YouTube, pag hindi ka active, bababa, bababa, bababa ka. Bababa or uh, magka-crush or liliit yung, uh, yung kita nyo. Kahit may ano, kasi meron yung mga video ko na pang TESDA, lagi siyang, marami siyang views. Actually, meron akong uh, three hundred thousand K. Pero yung ano, yung, um, yung kita ko is pababa siya ng pababa. So, dati kumikita ako ng, ano ba to? Bakit nagpa-nakarating na tayo sa YouTube? <laughs> So, ayun na nga, um, papasok na kami dito. Pag papasok ka pala dito, pag yung dyan lang kayo sa labas, ang bayad is, I think, forty lei or twenty. Hindi ko naman maalala kasi nga sobrang tagal na nito. Pag pumasok ka sa loob, hindi ko alam kung about aabot pa ng hundred.
Dito nga yung ano nila, ano, Wednesday. Di ba may season ano na sila season?
Yung, kasi nga 'di ba, ano siya kasi nga dito nga nagfi-film si Wednesday. Si Wednesday. So, Mahal, mas mahal pag papasok ka dun sa loob. Pero kung dito ka lang sa yard, dyan sa garden, dito, mga dyan, pwede kang maglakad-lakad dyan, mag-picture-picture, gawin mo lahat ng gusto mo. Meron din kainan dito sa taas. So, ayan. Kaya hindi na kami pumasok dyan sa loob kasi nga wala din ata kaming budget that time. Tapos parang paggabi or hapon na to eh. So, kailangan naming makabalik dun sa hotel kasi nga meron ding mga ano dito, mga bear. So baka atakihin kami. Tas kasi nga tinakot, tinakot din kami nung ano dun, nung caretaker dun sa hotel na dapat ano daw, wag daw kami maglakad-lakad sa gabi kasi nga meron daw mga ano, mga bear. So ayan, kaya <clears throat> minadali na din namin to na ano, na ano, sabi ko nga eh, sa susunod pagbalik ko dito, ano, papasok ako dun sa loob ng Castle ni Wednesday. So ayan guys, ang ganda ng view, like super duper ganda kasi may view din ng bundok. So ayan, um, hindi siya ganun ka-crowded unlike sa, um, Peleș, Peleș Castle dun sa Sinaia. As actually sa ngayon parang under construction sa siya kaya hindi mo din ma-appreciate yung ano niya, yung ex-, exterior. So mas maganda yung, actually mas maganda yung loob ng ano, ng Peleș.
Ah, saan?
Kung gusto niyo puntahan yun, maganda din. I- highly recommended siya.
Sige.
So ayan, naglakad-lakad lang kami dito. Nag-picture-picture, kumuha ng video.
Hulog yung pad mo.
So ayan, ah, ayun na nga guys.
Salain ko yan. Ayun, may duyan no.
Panoorin na lang natin yung mga ano. Panoorin natin yung the rest of the video na ve-, medyo shaky. Hindi siya medyo. Shaky talaga siya.
Nak.
Hindi naman ako nanginginig, pero syempre pag naglalakad ka, kaya di ba parang pag kinareer mo talaga yung pagbablog, kailangan meron ka talagang camera na pang-vlog kasi pag phone, ganito, ganito yung ano, ganito yung results eh. Wala pa rin naman akong budget, pero hopefully, in God's will, makakabili ako ng pang ano talaga. Iba kasi talaga yung quality pag ano, yung pang ano talaga, pang vlog, hindi yung phone. So, ayan guys, um, hanggang dito na lang ako kasi baka naiinis na kayo sa boses ko. So, kung may mga tanong pa kayo, comment down below. I will answer it. Uh, I will reply pag ano, pag may time. Pag wala naman, I will answer it on my next video. So, ayan. Thank you guys for watching all of my videos, lalo-lalo na yung mga pang-TESDA ko. Sa lahat ng mga O F W, uh, sa lahat ng mga aspiring, sa lahat ng gustong pumunta dito sa European countries, post nyo lang yan. Kaya nyo yan. Huwag mawala ng pag-asa. Mag-pray. Kasi alam nyo naman, ang prayer is napaka-powerful. At samahan nyo na din ng tiyaga at ano, um, Lakas ng loob. Kaya nyo yan. Kaya natin to lahat. Mag-ingat kayo. Kumain kayong marami. Pag may time kayong mag-exercise, mag-exercise kayo. Pag nasa labas kayo, enjoy nyo yung quality time nyo with your friends. Hindi lang yung puro trabaho. Kasi ang puhunan natin is yung katawan natin at yung mental health natin. Malayo tayo sa pamilya natin. Kaya kailangan din natin alagaan yung mga sarili natin. Coming from me. Eh. Kaya ko to. I will motivate myself kasi wala namang ibang nagmo-motivate sa akin. <laughs> Ayun guys, God bless us all. So ayan, panoorin natin yung mga ibang, yung the rest of the video. And thank you for always watching my videos. <laughs> Kahit yung ano lang, mga two hundred views lang ako. <laughs> Bye! Tapos, ang i-ano mo sa reels mo, na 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 with my hands. Ay! <laughs> Shui. Shui, die. Die.
Hindi ka daw niya naintindihan. Ilang minuto ba? Ha? Ay, naka-video ako eh. Naka-video.
Not yet. Paalam na Wednesday. Wednesday kong mahal. Sorry. Uwi mo naman dyan. Mas gusto ko yung bundok. Ay, <laughs>
Ang galing no, twenty lang.
Bakit? Hands, hands, on my hands, hands, and I do, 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 do. I